Hello guys, na pintal na pud ta ani sa atong hagdanan guys, no? Nag anam-anam tat pintal primer, yung tabangan na ta ng bibi, no? Kita nyo naman guys na gina-primer na nato tong railings ng hagdanan namo, no? Kay padulong na ba December, kailangan maayo-ayo na tong hagdanan at kailangan okay-okay na rin, no? Grabe na tong pang pintal ni kay kahit medyo ano pa, ayan oh, medyo basa-basa, tirada gyapon, no? Ano, kita nyo nga tapang na si Bibi dire, tulo-tulo na ang hagdanan, pero go pa rin ang go, no? Hindi ta magano kay atong balay man eh. Patarongon na, gamay-gamay lang na tarong na to guys, para pag-abot it Pasko maganda naman atong balay, no? Guys, kubot pa gani na kalat pa nga mga pisi, amo mga ano, papel-papel diha, pero tarong na to na karon. Unahon lang nato itong hagdanan para gwapo na kaayo. Ayun lang guys, no? Kita nyo naman guys na ano kaayo na ginakuti-kuti namo ang duha, ayun no, gina-primer na namo at saktong-sakto gud sa among diskarte na. Na si Bibi sige lang pintal sa taas, ako dito sa tamakanan. King first coating na nako nit dark gray na Davis brand, no? Ang primer namo ay flat latex Boysen brand, no? Ayan guys, oh, kinakuti-kuti na ako guys at kinaanam-anam na ako guys, no? Oh, ning railings na is dark gray, kaya in dark gray na nako. Ayan guys, oh.
Kinakatingan na gud nato rin guys, no, para hindi na ta mahirapan magpintal, no. Medyo taas-taas man gaya tong video guys, fast forward na nako guys, no. Kinakatingan na tong likod pati ang ano para sa part 3 human na gud, no. Part 2 pa lang ni, medyo taas ang video. Kaya sa mga subscribers and followers nako guys, subscribe lang muna. At first time lang nako mag voice recorder sa akong mga vlog, no. At daghan kaayo salamat sa mga subscribers nako sa YouTube, no. Daghan gud salamat gud kahit gamay lang na pag-subscribe, gamay lang na views. Daghang salamat pati sa atong Ginoo. Daghan gud salamat sa atong paggabay perminti sa adlaw-adlaw. At kamo din mga subscribers, maingatan kamo perminti ng atong Ginoo. At maraming maraming salamat sa inyo guys. At sa susunod na ulit na vlog.